At eto nga yung araw na papunta ako ng, pasakay na ako ng eroplano. Sobrang excited ko. Hindi ko alam yung feelings ko na mararamdaman ko sa sobrang excited ko. Dito ko napagtanto na meron pa pala akong nakalimutan na dadalhin, meron pa pala akong naiwang mga bagahe. Kasi sa sobrang excited ko makita yung family ko, sa sobrang excited ko makauwi ng Pilipinas kasi medyo matagal din ako hindi nakauwi. Umabot din dito ng halos magpa 5 years. So sobrang sa katagalan, talaga yung uwi ko na to, ito siguro yung pinakamasaya na uwi ko dahil talaga naman naramdaman ko yung sobrang init ng pagtanggap sa akin ng bawat isa. Hindi ko akalain na kahit pala hindi kayo nagkikita ng mga kaibigan mo na for almost how long, have many years na lumipas, talaga naman ang init ng tanggap nila. So doon ako talaga sobrang natatouch sa kanilang lahat. At ito na nga, nung lumabas na yung pagkain. Kasi dito ako nagbabase kung ilang oras na lang yung paglapag ng eroplano. Nung lumabas na yung food, sabi ko, meron pa akong 3 hours kasi 1 hour pa lang tumatagal ng biyahe. So paglabas na nito, eto na. Sa sobrang gutom kasi hindi ako kumain bago umalis sa bahay. Ang kinain ko lang is yung nag-coffee lang talaga ako. Then, hindi na ako nakakain sa sobrang excited ko. Hindi ko maintindihan yung feelings ko. So, tingin na naman ako sa labas. Tingin na naman ako. Tinitingnan ko na naman, nasa na ba kami. So, binibidyohan ko na. Ito na yung palapag na kami. Malapit na ako sa Pilipinas. At yun na nga, nung lumapag na siya, ito na. Bumaba na ako, naglalakad na ako palabas nito papunta sa immigration. Yung sobrang excited ko, sabi ko, ganito na pala. So, first time ko ito sa Terminal 1 na Ninoy Aquino. So, sobrang excited na lumabas talaga, as in. So, na-amaze lang ako kasi smooth na yung paglabas ko. Hindi na ako nahirapan. And nag-improve din talaga ang Pilipinas, no? Makikita mo talaga yung pag-asikaso nila sa'yo, yung lahat-lahat. So, doon ako na natuwa naman talaga. Kasi hindi na kami pinahirapan makalabas. Unlike before, napakadami pang tanong. Ngayon, okay na. Titingnan lang yung passport mo. Ayun. So, ito na nga yun. Naglalakad na ako niyan. And then, ito na yung paghihintay ng baggage ko. So, hinihintay ko na siya. Sabi ko, asan na ba siya? Then, nakita ko to. Sabi ko ganun, ay, noon wala nito. Ngayon, eto, meron na siya. Nakakatuwang isipin talaga na umaangat na rin kahit papaano at nagbabago na rin ang ating sistema dito sa ating bansa. At ito yung pinaka the best part sa akin nung nakita ko na yung family ko na nandyan na sila, sinundo na nila ako. Nakakatuwa talaga na nandun ka sa sarili mong bansa. Siyempre, na-miss mo lahat, di ba?
At talaga naman yung mga bata, excited na sila. At unang ka-met ko nga yung mga kababata ko. Sila yung unang naging way ko para sumaya yung araw kong to, no? Inaya nila ako mag-inuman hanggang sa walang sawang tawanan. Sobrang salamat sa lahat ng mga nakasama ko ng araw na ito kasi napaka-special day nito. Dahil sobrang ang saya kasi walang plano, biglaan, nagkayayaan, gano'n.
Ay, dalawa.
Hanggang sa sinubukan ko nga ulit dahil napakatagal ko nang hindi nakasakay ng jeep.
15 yung ano, yung senior. Yung isa, 18.
20 years almost hindi ako sumakay ng jeep, so ngayon lang. Tuwan-tuwa ako, kaya napabideo naman talaga ako. At sa yung tricycle, sinubukan ko ulit sumakay sa tricycle. Kasi ang tagal ko na rin hindi nakakasakay ng tricycle. So, ang masasabi ko lang dito sa content kong ito to, na kahit na ano pa lang marating mo sa buhay mo, kahit gaano pa katagal, hahanap-hanapin mo pa rin ang sarili mong bansa at yung mga nakagawian mo noon. So, ito, nag-video-video talaga ako dito. Hindi ko talaga hinayaang hindi ako makapag-video. At syempre, napag-chillax din ako sa lahat ng mga kamag-anak ko, sa mga pamangkin ko, ayan, so, yung mga gusto lang makipagkita sa akin, ayan, yung may time, kasi wala na akong time nito eh. So, ayun, natuwa naman ako kasi maraming oras sila para sa akin. Yung iba nag-leave pa, salamat talaga. And ayan, nagkaroon nga, inuman na naman kami dito ng mga beshi ko, yung mga mare ko, na talaga naman simula bata pa lang, kaibigan ko na. So, sa kanila lang, sapat na sapat na yung saya ng buhay ko. Pero syempre, ayun, may mga taong biglang dumarating at biglang magsusundo sa akin. At ito yon, anong sinundo na kami, ito na yung last day ko. Naisip ko na yung last day, sabi ko, parang gusto ko pang mag-stay sa sobrang iksi ng panahon. Sa sobrang iksi ng oras. Sobrang namimiss ko lahat. And then ito na nga, nung dumating na ako sa Japan, ito na, sabi ko sa sarili ko, back to normal. Kailangan mo ibalik yung sarili mo. Kailangan mong kalimutan muna lahat ng mga happenings mo na nagawa. Mag-back to normal ka, balikan mo ulit yung mga dating ginagawa mo para hindi ka mas mahirapan mag-move on sa sitwasyon. So habang pauwi ako, ang dami ko naisip, ang daming nag-flashback sa akin na sa lahat ng mga nangyayari pala, maisip ko pala talaga na gusto mo pa rin sa sarili mong bansa. At na-realize ko din dito na sobra-sobra yung saya kapag nasa sarili kang bansa talaga. Iba pa rin talaga. So, spend your time, day, sa lahat sa mga mahal nyo sa buhay. Yun lang realize ko dito eh. Huwag niyong sayangin yung bawat araw na lumilipas na hindi nyo kasama yung family nyo. Kasi life is so short. So anyway, this is FRANZ TV channel. Thanks for watching.